Namimiss niya ako.
Salamat po.
Salamat
Kay Mama.
po. Good afternoon, Sisi Koy. Ayan, sa mapagpalang araw sa atin lahat. <laughs> Tanghaling tapat 2:00. Punta kami ng Avon. Plano ko sana pupunta ako sa bangko dahil magbabayad ako. Eh, sabi ko bukas na lang. So, diretso na lang sa Avon kasi nagyaya si Angel. Pupuntang SM, mag-ikot-ikot lang daw kami. So, ayan, kamusta po kayo dyan kung saan man kayo. Stay humble and stay beautiful. <laughs> Tara, samahan nyo kami, guys.
Kasama ko si Angel, ayaw naman magpakita sa video. <laughs> Kaya ako na lang daw.
Pareho pa kami na so.
Terno pa, tingnan mo yung suot namin. Nakakatuwa, terno. So, pumunta na kami dito sa SM. SM pumunta si Angel.
Dito kami sa SM ng Taytay. Ayan, meron. Iikot-ikot lang kami ng anak ko, si Angel. Bili ako kaya yung water dito. Bili tayong water. Oo, hawak ko. Saan? Ayan. Dumaan kami dito sa food court. Ayan. Order tayong puto, guys. Tingnan mo yung puto nila. Magkano po sa pati lugaw?
Plain lugaw lang ba?
May with egg. Ito nga ano.
68.
Ito po. Ito yung puto, guys. So, masarap yung puto. <laughs> Ito, oh. Ay, sarap. <laughs> Opo. <laughs> Subscribe na lang po kayo. Meron po. Mamimili tayo dito, guys, kung anong kainin natin. Meron ditong masarap eh. Yung Hana, the pork dumplings ba yan?
Shark. Pa-order nga po ng ano, yung shark fin. Ah, okay. Wala. Masarap pa naman yun. Puto na lang tayo, guys. Kain na lang tayong puto. Nagpunta lang kami dito sa SM, guys, para kumain lang ng lugaw yung anak ko. May lugaw naman, pwede naman kumain siya ng lugaw sa lapit sa amin.
Tapos naghahanap ng kwek-kwek.
Sarap sa. Naghahanap ng kwek-kwek, eh wala namang kwek-kwek sa SM. Ano ba yan? Kumain ng kwek-kwek. Puto na lang ako. Sinamiss ko kumain ng puto. Marunong din ako gumawa nito ng puto eh. Pero tikman ko lang kung masarap. Kung kasing sarap ng puto ko. <laughs> Kain tayo ng puto. Hi! <laughs> Pinalapit ako. Bago. <laughs> Mas masarap yung puto ko, guys. Puto ko kasi lasa ng ano, Goldilocks. Masarap naman siya, pero mas masarap yun. Yung sa anak ko, hindi ko papakita siya yung kanya lugaw. Ayaw magpakita sa vlog. Kaya okay lang. Kain tayo. Mas masarap to. Masarap yung lugaw niya. Ay, sarap siya. Ah, masarap yung lugaw nila dito, guys. Pakita ko lang kasi masarap daw sabi na anak ko. Josie Goto. Ay, <laughs> nalaglag. <laughs> Ano ba ito? Yun. <laughs> Nalaglag yung isang biyak ng upuan nito ah. <laughs> Nalaglag. Ayan yung pakita ko lang sa inyo sa Josie's Goto. Ayan. Masarap yung goto nila, sabi ng anak ko. Wala ka, hindi ka kita. <laughs> Nahihilo daw ako.
Ayan, dito tayo sa SM. SM Taytay kami, guys. Ayan. Pero nagyaya yung anak ko, galing kami ng Avon. PO ko. Ito yung PO ko sa Avon. Ayan. Nakabox. Hindi ka kita. Ayan. Nagyaya pa namang pumunta ng SM. Gahanap lang ng kwek-kwek. SM may kwek-kwek. <laughs> Lugaw pala kakainin. <laughs> Lugaw with egg. <laughs> Masarap naman daw yung lugaw nila dito. Dito kasi ako nakakita ng kwek-kwek eh dati. Masarap yung shark fin. Hindi inubos yung lugaw, ako kakain. Sayang. Maalat. Sarap na yung maalat. Ikaw naglagay ng patis? Ha? Masarap, di ba? Uwi na kami. <laughs> Dapat nagmang inasal ka na. Yan, ang sarap.
Ay, dagdagan mo pa ng dalawa pa.
Ko yung kahapon eh. Sarap.
Saka dito dalawa. 56.
Binidyohan ko na. Bumili kami ng tinapay. Sarap ng tinapay.
May isang batang babae doon na ano eh. Kawawa. Nanghihingi na rin ng pera ngayon.
Sa inyo. Sa loob.